Usahay, lisod pangitaon ang usa ka bag-o nga lugar. Naa man goy mga eskina nga way ngan, mga balay nga nagtapad-tapad, pero wala nagkasunod ang numero. Nagsanga-sanga nga eskinita, pasilyo, dead end, phase 1, phase 2, makasaag, makalibog. Solusyon ana? Mangutana sa pinakaduol nga tindahan. Gusto ka makahibaw asa nagpuyo tong maayo mo hilot?
Oh, ari na imong noodles.
Te, asa gani nakapuyo tong maayong mohilot diri?
Ya, taasa gud sa imong listahan.
Continue straight and then keep right. At the third corner, turn left.
Salamat jud.
Excuse me.
Gipangita nimong barangay hall?
Do you know where's Barangay Hall?
At the roundabout, take the third exit. And then on the fourth corner, turn left. And then turn right.
Wow, salamat po. Very marami.
Delivery rider nga, wa kasabot unsaon pag-adto sa pin location? Pagduol lang sa tindahan.
Te? Saan to?
Ingnan ra kag,
In 200 meters, turn left. After three corners, turn right. Dungka.
Run ba?
ing-ana ang tindahan, nailhan ang tanang silingan, nahibaw-an ang kada suok sa barangay. Og syempre, kung naay paliton nga kinahanglan dayon, duol lang sa tindahan. Kay diri,
You have reached your destination.